Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So itong maliit na ito na parang glass, ito ay yung fulgurite o ang ngipin ng kidlat, ang totoong ngipin ng kidlat. So exaggerated lang yung mga kwento-kwento nila na yung ngipin ng kidlat ay may mga extraordinary ability. So ito ay totoo talaga. Kasi pag tumama yung kidlat sa mabuhangin na lupa o di kaya sa anumang lupa, nasusunog yung lupa. At tapos naglilikha yon ng glass. Kasi pag sobrang init na, more than 45,000 Celsius, degree Celsius, at napakalakas na voltahe, so nagiging glass yung lupa. So yung itim, I doubt na ngipin ng kidlat yon. Baka basalt lang yun, hindi kaya bato balani. Kasi ang tunay na ngipin ng kidlat, glass yan. Nagiging glass yan dahil sa init. So ito, puputulin ko pa to kasi yung kalahati nito ilalagay ko sa aking langis. At ang kalahati ilalagay ko sa aking Saint Benedict na medallion. Yung ano, may palaman na yun eh. Maumbok yun. So ipapalaman ko to. Sasama ko to. Kasi lalagyan ko yun ng tektite, tsaka ito, leklay. So special yun sa akin kasi yun eh. Ito, napakamahal nito. Kahit sobrang liit lang niya. So nasa more than 1,000 ito. Kaya nag-aalangan ako kung ibibenta. So, kung magbibenta man ako nito, so babaliin ko lang. Yan, tapos hahatiin natin. Hindi ko pwedeng ibenta ng buo kasi napakamahal nito. Ang legit na ngipin ng kidlat, napakamahal talaga kasi may certification yan eh. Pagbili ko din to, meron siyang serial number. Kasi dumaan ito sa laboratory test bilang patunay na legit talaga siya na ngipin ng kidlat. Actually, galing ito sa Egypt. So yung supplier ko na taga Jakarta, so bago pa magyera yon doon sa Egypt, so nakasecure na siya ng stocks. Buti na lang. So nakapagtago na siya ng stocks na nandoon sa Jakarta, kaya kumuha din ako. Yan, ito yung tunay na ngipin ng kidlat, fulgurite sa English. May scientific explanation at mapapatunayan talaga natin through scientific method na nag-i-exist siya. Hindi tulad ng mga binibenta sa mga online shops, yung kulay itim na magnetic. So pag pina-laboratory test nyo yun, ang lalabas doon either basalt or bato balani. So ang tunay na ngipin ng kidlat ay fulgurite sa English. So ito yon.
So, pag-iisipan ko muna kung ibibenta ko ba. Kasi napakamahal kahit maliit lang. So yan yung tunay. Mahal talaga kahit maliit. Yung iba, mga yung itim yung kulay, lalaki, mura yung binibenta. At isipin nyo ha, kung tunay na makapangyarihan yun, bakit nila ibibenta ng mura? At saka kung tunay na makapangyarihan yun, bakit nila ibibenta? E di sana sila na lang yung gumamit. Nagkakaroon pa sila ng kapangyarihan. At maliban sa Fulgurite, so meron din tayong intuition bracelet. So ito yung nag-i-enhance sa ating third eye chakra. Itong purple na crystals nito. So hindi ito plastic ha, authentic crystals ito. Kahit sindihan nyo pa, hindi ito nasusunog. Ito. At itong nasa loob ng tube ay Kahaya Leklay. So may kapangyarihan din itong sumbalik at saka protection na rin kasi pagbukas yung third eye nyo, so maraming lalapit sa inyo ng mga negative entities na manglilinlang. So pagsuot nyo itong high frequency or high vibration na leklay, so hindi sila makakalapit. So hindi nila kayo malilinlang. So yan din ang advantage kung meron kayo nito. So at the same time, reflective siya. Yan naman oh. Nagre-reflect yung ilaw. So ibig sabihin nun, pag reflective, may natural na sumbalik. So napaka-package deal na ito eh. Tapos pwede nyo pang suotin kahit tulog kayo. Kasi na-explain ko na to. Sa kaliwa o sa kanan ba isuot. So may iba't ibang ano yan, may iba't ibang galing. So available ito. At aside naman doon sa intuition bracelet natin, so meron tayong sumbalik bracelet. So ito talaga yung pangmalakasan na sumbalik bracelet. Firestone ito eh. So tinatapon niya pabalik yung mga negative energy, yung mga sumpa. Ganon. Tsaka mayroon itong usal. Mayroon itong dasal. Sa mga nakabili nito, yung hindi humingi sa akin ng dasal, pwede kayo mag-message. Sa mga kumuha lang ha. Pero I think sa lahat ng kumuha nito, parang nasendan ko ng dasal eh. Sinend ko through chat. So ito yung ano, pangmalakasan na sumbalik bracelet natin. So isusuot ito sa kanang kamay kung gusto nyo magsumbalik, mag-usal kayo. Pero kung gusto nyo pang protection lang, so sa kaliwa. Ayan. So sa kanan o sa kaliwang kamay, iba't ibang gamit yan. So dapat alam nyo yan. At alam din ng seller kasi marami nagbebenta, hindi alam yung mga katangian ng binibenta nila kung paano gamitin. At aside doon sa mga bracelet natin, so ito yung ating Tektite, Agni Manitite. Ito yung legit. Kasi kung anong kulay ng flashlight, yun dapat ang kulay na lumabas. Kasi pag iba yung kulay ng reflection niya, hindi katulad ng kulay ng flashlight, ibig sabihin glass yun, peke yun. So ito, yan, kung anong kulay ng ilaw natin, yellowish, yan, o bluish, ganon. So yun din ang reflection ng tektite. Yan. So legit siya. At meron din tayong papers nito na nagpapatunay na imported. So ito yung patunay na imported siya. So may nakasulat dyan, Jakarta, yung may arrow. At saka nakalagay talaga yung description ng item na natural black Agni Manitite. So tektite siya. So ibig sabihin certified siya na tektite. Hindi tulad ng mga binebenta dyan sa ibang mga seller na wala silang patunay ng mga documents. Tayo, meron tayo dito. Kasi mahirap din maghanap ng totoong Agni Manitite. Kasi baka mga ordinary tektite lang yung binili nyo, yung matatagpuan dito sa Pilipinas. Kasi meron ding Philippine tektite. Pero para sa akin, itong Agni Manitite na tektite, ito yung may pinakamalakas na energy para sa akin ha. Kasi magkahalo to eh. Galing sa kalawakan, bumagsak sa dagat. So dalawang klaseng elemento ang nagsanib dito. Elemento ng apoy, divine energy ng kalawakan, at saka elemento ng tubig kasi tumama ito sa dagat.
At aside sa mga amulet na yun mga migs, meron pa tayong pahabol na mga rainbow Leklai from Thailand ito. Ayan o, magaganda yung quality, maganda yung pagka-rainbow at saka ano, shiny siya, mamasa-masa pa siya oh. Ayan. Kanina pa to eh, kahapon pa to. Akala ko matutuyo siya pero hanggang ngayon hindi eh. Parang naglalangis. So, ngayon lang ako naka-encounter din ng ganito eh. So, from Thailand ito, dalawa lang rainbow. So, medyo may kamahalan. So, kayo nang bahala. Pag nakursunadahan nyo, message nyo lang ako mga migs. So, ayun mga migs, kung meron kayong natipuhan sa mga bago nating mga gemstones, mga amulets, so message lang kayo sa aking FB page na Buhay na Salita TV. So, kita kits until next topic. Thank you.